Mga pagkaing nakakamatay kaagad. Number 1, ketchup. Ito ay mataas sa fructose corn syrup at preservatives. Pwede kang humantong sa obesity, diabetes at heart disease. Number 2, chips. Ito ay nakaka-addict. Pwede kang humantong sa high blood pressure, cholesterol issues at heart problems. Number 3, margarine. Ito ay punong-puno ng trans fats na nakapagpapataas ng bad cholesterol at pababain ang good cholesterol na humantong sa heart disease. Number 4, pasta. Ito ay masarap habang ang white pasta ay mataas sa refined carbs at ito ay zero nutrients. Walang nutrients. Nakakapag-spike ito ng iyong blood sugar at pwedeng humantong sa obesity at type 2 diabetes.